Kamusta na kayo, everyone? So ngayon ay nandito na naman tayo sa galaan. Siyempre magkakasama na naman ang ating mga team at ang ating mga buong squad. Sobrang ganda ng mga tanawin dito. Talaga namang pati mga ibon makikita mo dyan. Ang bababa lang ng lipad nila o talagang nasa mataas lang kami na area. Kaya try nyo rin minsan pumunta dyan at sigurado magiging napakasaya ng inyong memorable na bonding at inyong gala. At so eto na nga, nagsimula na tayo mag-rides. At syempre bago mag-ride, syempre magkakarga muna tayo ng gasolina. Kita mo naman mga kasama natin dito talaga namang palong-palo sa gala. Eh kasi syempre matatagal silang di nakagala, ngayon lang. Pero kaming mga natural, araw-araw gumagala. Lalo na wala namang gagawing iba kung hindi gumala kapag ka mayroong time. May mga iba pa tayong ginagawa tulad ng ating mga personal things o mga business o mga dapat gawin sa ating tahanan. Kanya-kanya tayo ng papel sa kanya-kanya nating buhay. Kaya hanggat meron ka pagkakataon, hanggat, hanggat meron kang time at hindi pa ganong kahigpit yung, yung schedule, so gumala ka na kasi pagdating ng panahon, kahit gustuin mo man gumala, medyo tight na yung oras mo. At saka siyempre, budgetin mo na yun, lalo na pag nagkaroon ka na ng sarili mo pamilya. Kaya kung ako sa'yo, enjoy mo na yung buhay mo. At syempre, kahit naman meron kang sariling pamilya, gumagala pa rin kayo. Iba na nga lang yung kasama mo. O madalas kayo, kayo-kayo na ang magkakasama. Kesa nitong kami, kami-kami muna. Kasi syempre, isa kabataan day. So ano pa ang iyong ginagawa? Dapat magsigala na kayo. Kaya kung ako sa inyo, sumama na kayo sa amin. Mayroon kaming entrance dito. Pag hindi ka ganong V I P, five hundred lang. Pagka gusto mo lagi kang kakausapin, two thousand. Ganyan talaga yung aming ano, schedule rate dito. Kasi mapakasaya sumama sa amin. Talaga naman bidang-bida ka. At papakita, mm, kumis pa ng isang tapak. Galing talaga. Mm, sarap rin sa mukha. Pero syempre natutuwa tayo kasi masaya sila. Kasi gano'n naman talaga sa relasyon. Ngayon ko lang nare- na-realize na dapat pala balance ang buhay. Hindi pala pwede puro pera lang o yung chine-chase mo yung dream o yung pangarap mo lang. Lalo na't into relationship ka, kailangan mo pala maging fair, maging balance. At syempre, pag, lalo na pagka nag-live-in kayo, kailangan pala mas prioritize mo siya kaysa sa lahat. Yun lang talaga ang pinaka the best. Pero syempre, prioritize, hindi ibig sabihin na hindi ka na magde-dream o hindi mo nakukuhanin yung purpose mo sa buhay kasi mawawalan ka ng gana. Mawawalan kayo ng gana at the ending, ala talaga mangyayari. Kaya kailangan balance talaga. Purpose, tapos balance sa iyong partner, at syempre, et cetera, et cetera. Marami pa, malalaman mo rin yan pagdating ng panahon. At ang pagbo-voice over, akala ko dati dire-diretso lang, pero hindi pala, may kinakat, ini-edit din pala to. Tinuruan na rin ako dati ng bebo ko dito, kaso hindi ko lagi siya pinapakinggan, kaya ayun, ganun ang nangyari. Pero as of now, napakasaya natin kasi sobrang dami nating na-experience, as dami nating na gain na lesson about sa ating problem. Pero alam ko naman na darating din ang panahon at magiging magkasama na ang lahat at magiging okay na. At lalakad na kaming dalawa dito habang nagbibideo. Pero as of now, kailangan nating i-dig, i- deep dig ang ating sarili at ang nature. Kailangan natin magbigay ng pahalaga at mag-take time sa mga bagay na hindi natin magawa masyado dahil masyado tayo na busy sa ating paghahanap ng pera. At dito, sobrang saya natin dito. Talagang bomba-bomba lang tayo dito. At habang nagbobomba tayo, may nakadaan na tayo magjowa rito at babalikan natin sila kasi bibigyan natin sila ng napakagandang advice for their life kasi kailangan natin ng mapang-asar na kaibigan. At dito magtatanong tayo kung saan yung papuntang bayan, pero ang sabi nila doon daw sa kanan sa may kaliwa. Kaya ang sabi ko, bahala na kayo at kami ay aalis na. Pero ang totoo ay hindi pa kasi magpapasok pa kami sa may trespassing na nakalagay dito. Yun yung mga gusto namin kasi mga rule breaker kami. Kaya namin magsiga sa Petron. Charot. Pero syempre dito, nagsasayaw-sayaw muna kami kasi may bumobomba rito doon papunta pa lang. Pero naririnig na namin yung muffler nila. So kaya gumilid na lang kami at pumasok kami sa may isang banda rito at bumaba kami kahit may bakod na badware. Magkukulit talaga kami at syempre nagpicture-picture at nag-video-video kami dyan. At ano pa nga ba ang gagawin pagkayari? Eh di syempre magmumuta. Parang namumuisit lang sa gitna ng kagubatan eh halata naman talagang namumuisit yung dalawa na eh, no? Yung isa naman nalulungkot yata o nakatingin sa malayo at kagat-kagat ang labi. At ako naman ay syempre ano pa nga ba eh tayo ang main bida rito kaya tayo lagi dapat video-video. At dito ay nagpasya na kaming gumitna doon at marami na kasing tao dyan. Pala haponan yan eh magpo four na, ay four na yata plus niyan. Basta dumadami pala yung tao rito lalo na pag bandang hapon na. Kasi noong una halos solo pa lang namin pero ngayon ang dami na. Talaga naman picture sila ng picture dyan at tayo naman ay gala ng gala. Sila naman ikot ng ikot, karera ng karera. Pag nahulog sila dyan para sila ibon dyan, dire-diretso sa baba. Kaya nga palagi ko sinasabi sa kanila pag nagmamotor kami, di baling mabagal, makakapunta rin naman sa paroroonan. At ang sabi rin ng aking itay dati ay, di baling masira ang motor, wag lang ang katawan. Kasi ang katawan hindi na mapapalitan at ang motor ay mapapalitan mo pa ng bago at kahit mas maganda pa. So tignan nyo ang ganda ng nature na to. Quality quality talaga. Pagka pinoint five mo, kitang kita mo yung overviewing nila, kitang kita mo yung mountain, lalo na siguro pag tag-ulan ka pumunta rito, sobrang green talaga ng kabundukan na to. Ngayon ko nga lang din na-realize na sobrang ganda rin pala at sobrang sarap din pala gumala talaga pagka magkakasama kayo. At syempre meron tayong sasama rito pagdating ng panahon. So ngayon ito muna yung part one, meron pa tayong part two. Ibo-voice over ko kasi sobrang haba ng naging video na to at sobrang ganda ng susunod na video na to. Abangan nyo guys!